Magandang hapon mga kabangka, welcome back sa ating munting channel, Pobreng Malipayon Channel. At kung gusto niyo po na updated tayo sa video na ina-upload ko araw-araw, paki-subscribe na lang po. So for this video mga kabangka, yung gawin natin ngayon mga kabangka is gagawa tayo ng patukaan ng manok. So kaysa bibili pa tayo sa palengke mga kabangka, so gagawa na lang tayo para medyo less din sa gastos natin. So yung mga kabangka, yung mga materyales ko lang kabangka, yung mga ganito, yung Wilkins na mga sira na, tapos yung mga butas, yan yung mga tinatapon ng mga kabangka. Tapos yung mga galon na like ganito, yan yung mga may putik pa. <laughs> Yung mga hindi na mapakinabangan, yun mga kabangka. So siyempre mamaya hugasan natin yun para ano din, gumanda din yung ano, yung pumuti-puti din yung pakainan natin ng manok. Saka kasama ko pala yung kaibigan kong kabangka, si Kabuldog. Yun. <clears throat> Gagawaan tayo ng kabangka, pakita ko na sa inyo. So yung mga kabangka, ito na din mga kabangka. Wilkins lang na ano, na yung hindi na nagagamit. Tapos yung mga nauubos na ano na, yung mga sira na, butas, yun. Tapos <clears throat> yun nga, yung ito kabangka. Yung ito, ginunting ko lang yung kabangka. Yan. So kanina hindi ko napakita kasi late ko na naisip na baka pwede kong i-upload. At saka para may alam din kayo mga kabangka. Tapos ito yung kabangka oh. Hindi ko rin napakita. Binutasan ko lang dito. Tapos ito, butasan mo rin. Kabilaan. Yun. Yun siya. Tapos yung magiging kalalabasan nito kabangka, ito, iano mo dito sa gitna. Ayan, parang ganyan siya. Yun na. Yun. So, ito, butasan muna natin magkabangka. Pakita ko sa inyo mga kabangka. Maulan kasi mga kabangka, kaya hindi namin alam kung ano yung i-content namin kasi yun nga, maulan nga. Kape tayo mga kabangka. Kape sa maulan at malamig na panahon mga kabangka. Ay, din ang ano nyo.
Putol yan.
Tapos siyempre kabangka, maghahanap tayo ng screw.
Hanap tayo kabangka ng
Pero mga ganito kabangka, yung gagamitin nyo. Yan, mga ganyan siya.
walang blade dito ah.
What blade yun dun?
Ang blade niya, lang.
Pista mo.
Pwede naman. Lan, pwede naman.
Pista diya.
Ay kung di butas-butasan mo, ganoon nito no?
Putlon pa daw ako.
Yay mo.
Eh.
Butas mo.
Diya.
Pwede ularan?
Ay, wa ba't buha ko na no? Yung ko pa tayo.
Tapos ito kabangka, butasan mo sa gitna. Pabalik mo ito ng pang ano ba?
Never love you. Never.
Pag makaganito kayo mga kabangka, makagawa kayo ng mga ganito, so maka less gasto din mga kabangka. Tapos ito yung kabangka, gumagawa din siya ng sa kanya. Ito, yung sa tubig, tapos yung sa pagkain. Para, halimbawa, ganito mga kabangka, mga 5 kilo yung laman nito. So ilalagay mo yung 5 kilo dito. So kahit hindi mo napuntahan yun, yung manok mo. Tubig lang yung i-check upin mo dun mga kabangka. Tapos mas maganda yung ganito kasi kabangka, makikita mo na kagad kung may laman pa o wala. Kasi ito yung gamit mga kabangka, screw. Pabalik mo taran.
Hmm?
Pabalik ay.
Tapos yung screw kabangka, di ba kita nyo kanina, binutasan ko sa gitna. So, igaganon nyo siya. Yan. Ayan. So, mas maganda kabangka, lagyan natin ng stopper. Like ganito mga kabangka. Lagyan natin ng
Scroll
ay, ano nga, pag ay, ano na yan? Ano, screw bala. Ang puting kumot, pilit hinahabulot, matay ko'y namumula sa kakalmot. Tapos ito rin yung kabangka, bubutasan din natin ito mga kabangka. Kasi ito yung mag-a-upper dito mga kabangka. Tapos, di ba, ganyan na siya mga kabangka. Tapos lagyan niya naman ng stopper. Ayun ang ano, lock. Ayan, lagyan mo ng lock sa taas. Ayan na siya kabangka.
Tapos gamit tayo ng long nose. Long nose, pwede ka matitanos mga kabangka. Napabayaan na kasi kabangka yung simula nagtrabaho na ako bilang security sa airport. So napabayaan ko na yung mga gamit ko. Halos yung iba na stock up na. Wala na akong time mag ano ng mga gamit ko mga kabangka. Mga plies ko kabangka, wala na. Pangit na yung tingnan. Dati kakalambot, lambot-lambot lang anuhin. Yung mga gamit ko kabangka, wala na. Saka tinamad na ako mga kabangka. Mag-asikaso ng mga gamit ko kasi focus na ako sa trabaho ko kabangka. Tapos ganun siya mga kabangka oh. Diba, kita niyo na. Step by step kabangka. Likod ng ito, yung yan, ito, ang galon tawag sa amin. O, likod yan. So tabasin nyo lang. Tapos ito na takip. Takip to nito. Kasi iano mo ito, attach mo yan. Tapos yun lang, yung gamit mo, yung ito, screw lang. O kung ano yung gagamitin nyo, tapos ganun nyo lang kabangka. Pero ito kabangka, reminder kabangka, may butas po yan. Diyan po dadaan yung pagkain ng manok. Tapos yung gagamitin mo na ganito kabangka, pwede rin yung ganito, 1.5. Yung may patulis siya ng ganyan para makababa yung pagkain ng manok. Like ganito, kasi may patulis naman siya, di ba? Pababa siya. So madali siyang mag-ano yung ano, yung pagkain ng manok, madaling bumaba. Ganun yung mga kabangka. Ganito po yung mangyayari niyan kabangka. Yan siya mga kabangka. Ayan. Tapos lagyan na ng tali dito. Tapos siyempre bubutasan natin ito kabangka. Kasi diyan po ilalagay, ay diyan po natin idadaan yung pagkain ng ano, pagkain ng manok. Depende sa inyo kung saan nyo ilagay. Pero sa akin dito sa gilid. Kasi dito hindi pwede sa gitna kasi bubutasan natin to para lagayan ng butas para maano siya, mahang siya. Hindi siya sa lapag mga kabangka. Ay, ito yung binubutas ko kabangka para to sa dito mo idadaan yung pagkain mga kabangka.
So yun mga kabangka. So balik naman siya. Pwede mo naman siya ibalik. Ayan. Tapos ito yung lubid kabangka. Yan. So ipasok natin yan dito sa butas. Yan. Tapos dukutin lang natin dito sa may butas. Yan. Siya. So tupiin lang natin dito. Lagyan lang natin ng ano, yung para hindi siya umano. <clears throat> Para hindi siya mahila mga kabangka. Natagalan sa kabuldog kabangka oh, sa kanya. Maliit kasi masyado yung ginawa niya.
Ito to kabangka. Kompleto gamit mo.
Yon, and then like ganito mga kabangka. Yon. Ano siya.
Mana
Oh, diba? So ngayon na itatry ko ito mamaya kabangka. Kasi hindi pa ako nagpapakain ng manok ko eh. Saka sakto kasi bumili ako ng pagkain ng ano, ng mga alaga ko. Ayan.
na. Yan na.
So follow nyo siya mga kabangka, kabuldog.
Okay. Ito na. Na.
Sa kanya kabangka oh. <laughs>
Ano to? Ito na lang.
Lagayan ng ito yung sa tubig kasi may bilog, tapos ito yung sa pakainan. Pero sa akin kabangka, ginawa ko malaki na kaagad para wala na. Isang lagayan lang yung mga tag 5 kilo mga kabangka.
Dito natin kabangka yung gamit. Kasi mas pa.
So umuwi na pala ka mga kabangka si Kabuldog. Yun, so <clears throat> dinala na niya yung ginawa niya kasi magpapakain din siya ng manok niya.
Sundan mo lang ang ating gagawin. Kabangka, oh. Ganito na siya. Yan. Oh. So pag tinuka ng manok to, nagagalaw-galaw to, bababa at bababa, bababa yung mga pagkain sa baba. Yan siya mga kabangka. Tapos dihanger na rin siya mga kabangka. Dihanger na rin natin para hindi siya maiputan, para malinis lagi yung pagkain niya mga kabangka. So itry ko na siya kabangka, ilagay doon. Tapos mamaya titingnan natin kung ano yung resulta. Bibidyohan ko na lang mamaya mga kabangka. Ilagay ko muna ito mga kabangka. So yan na siya mga kabangka, oh. Yan. So yung pagkain sa loob, pag tinuka nila, so malalaglag. Yan siya. So hindi basta-basta rin susubra kasi mas mataas naman yung level natin. Pero malaki kasi yung mga crack corn na nilagay ko mga kabangka ng pagkain nila, kaya medyo mabagal yung pag down. Pero kung mga maliliit na yung mga kabangka, like mga ano lang, mga scramble or mga pino na pagkain, sigurado mabilis yung baba niya mga kabangka. So yan na siya mga kabangka. Yan. So walang tapon, wala lahat. Yan. Mas maganda kasi kabangka yung nakahanger. Yan kasi yung mga inahin ko mga kabangka. Ex Gilmore Monkey, ex Gilmore. Tapos sweater, lemon sweater yung isa. Trayo yan mga kabangka. Yan. Monkey Gilmore yung ito, yung blue legs. Yan siya mga kabangka. Tapos puro hanger din yan yung patubigan niya mga kabangka. Tapos ayan din siya, hanger din siya.
So yun mga kabangka, maraming salamat. Sana may natutunan kayo sa mga pag-tutorial natin kahit konti. Sana may natutunan kayo kabangka na mga makatipid sa pag ano, may mga idea yun. So yun. Thank you mga kabangka. Maraming salamat kabangka. Andiyan kayo lagi na sumusuporta. And hindi nyo ako pinapabayaan. Yan, lagi kayo nanonood. And thank you mga kabangka and God bless.